Dumating yung aking deliver sa itlog. Flex ko na rin sa inyo. Ayan. So, ayan guys, ay ano, isusort ko pa. Kasi yan, mismong galing talaga sa farm ng mag-iitlog dito sa Batangas. So, kung ano lang yung maiitlog niya, yun lang talaga yung madadala sa akin. Sa bagay, marami ding nag-o-order sa kanya. Kung ilan yung matira, yun, dinideliver niya sa akin. So, napakabait niya nga kahit konti lang ito ay dinideliver niya. So, ito ay 11 tray lang. Minsan, 20, minsan 15. Hindi pare-pareho. So, ano sadya, pag galing ka kasi sa farm, hindi niya matatansya kung ilan talaga yung maibibigay sa amin. Kung ilan lang yung matira sadya, ay yun lang talaga ang madadala sa akin. So, depende sa itlog ng iitlog ng kanilang manok. Ayan. So, ayan, isusort natin at ating di-display. Kasi yan na lang yung natitira guys sa aking itlog na paninda. Dahil naubos siya kahapon. Yan na lang yung natitira. So, kanina, yung suki ko sa itlog, ang gusto niya kasi yung malalaki. Ay, yan, large lang. So, wala akong naibigay sa kanya. Sabi ko ngayon tanghali pa ang dating. So, ngayon ay, anong oras na ba? 11 o'clock. 11 o'clock na ng tanghali. Malapit ng magtanghali siya dumating. So, ayan. Ayusin ko na guys at i-display ko na. Ayan, ang ating itlog. So, ayan, i-update ko kayo guys sa asukal. Kung magkano ba ang bentahan ng asukal at saka ano, kung magkano yung bentahan, ayan, ng wash, puti, at saka ang tawag guys dito sa wash ay DD. <laughs> Tapos, ayun nga, sa pula, ayun, pula. Ang mabenta naman dito, yung DD at pula kasi nga, dito, mga tao mahilig sa kapeng barako. So, yung katabi ko, ayan oh, kapeng barako. Mamaya, papakita ko sa inyo, lalabas ako. Katabi ko kasi dito ang, ano, kapeng barako. So, alam niyo naman na nandito na ako sa Batangas. So, ayan. Ang katabi ko naman dito nga ay yung pwesto ng kapeng barako. Ayan. Kapeng barako. So, diyan kayo makakabili ng kapeng barako. So, talagang pag naaamoy namin, pag nagigiling siya, ang bango-bango. Kaya, mapapainom ka talaga ng kape. So, ayan. Ayusin natin, guys. At para mailagay ko na at mabenta na to. So, ayan guys, iayos na nga natin yung ating delivery sa itlog. So, ayan, ang ating itlog ay kaunti lang naman. So, mabilis lang naman natin ito maayos. So, yan naman ay 11 tray lang ang nadala sa akin kasi konti lang yung initlog. So, sa kinukuhanan kong yun ay marami din kumukuha sa kanya. So, ang matitira lang sadya, ayun, ang nabibigay sa akin. So, diyan kasi kaya ginarab ko na rin yan kasi nga, ano, Malaki din ang tubuan kasi isang presyo lang yung bigay sa akin dyan. So, kahit medium, large, XL, jumbo, yan. Ayun ay isa laang ang presyo. So, syempre, susunod natin kung magkano ang bentahan ng mga ganong amount. So, halimbawa, ang bigay sa akin lang dito, alam nyo guys, ay 210. Sa lahat ng ano, lahat ng size, isang size lang. Ang problema nga lang, ikaw magsusort, ikaw lang yung maghihiwa-hiwalay ng ano, ng sizes. So, ayun. So, halimbawa, ang bentahan ng medium ay 230. Ay di 230 ko bebenta yung medium. Kung ang large ay 240, ay di 240. At saka kung ang XL ay 250, eh 250. At ang jumbo ay 260. Diba guys? Malaki ang kitaan ko sa itlog dito. So, ayan guys, yung aking bentahan ngayon dito sa itlog. So, sa Cavite, ganoon din naman minsan, pero bihira lang. So, ngayon, yan, yung ahente ko ng itlog ay ako talaga ang nagsusort. So, update ko kayo guys sa asukal naman. So, ayan. So, ayan guys, magpa 5:30 na ng hapon. At nagre-repack pa ang kapatid ko at itong aking, anong tawag ko dun sa ano, asawa ng kapatid?
Hello po, may order.
Bayaw?
Hipag.
Ay, hipag na hilaw. Ayan. <laughs> Ayan, oh. Nagre-repack pa ng ano, ng asukal. So, hapon na guys. Eh, maraming order sa amin na ano, nagpapadeliver ng asukal sa taga-amin. Dahil dito, pag umaga, agad isinakaping barako. So, ayan. Ayun ang aming asukal. So, kanina lang i-deliver. Inupan mo na, Bi? Ayun. Wash at saka pula. Tigwa 1/4 lang mo.
Yan po yung what?
Tigwa 1/4 lang muna ang 1/4 lang. Ah, ang dami na palang naripak ah. 1/4 na ang nirepack.
Sayang naman ang upa mo kay Siya kung hindi yan madami.
<laughs> Ito, nagtatrabaho po sa milk teahan. So, pag out niya ng 4, pumunta na dito. Nag-sideline. Ayan. Ang dami na agad na repack. So, ngayon, mabenta ay mga 1/4, 1/4. Pero noong holiday, ang mabenta dito ay kilo-kilo. Kaya yun nga, parang kilo-kilo pa lang ang mga natira namin. Meron pa dun. Eh, nawala na kami ng kilo na kalahatian at saka 1/4. So, iyon. Kaya kailangan mag-repack na ngayon. Matapos nyo kaya yan ngayon? Hindi, ano? <laughs> Alas 6 na kaya, 5:30 na. Ayan. Yan po yung sealer ko. Galing pa yung sa amin ginagamit ko sa Cavite. Napapakinabangan pa rin namin siya dito.
Tsaka ang timbangan, ipaki-shout out.
<laughs> Hindi, marami pa akong timbangan doon sa bahay. Dalawa pa yun. Malalaki pa yun. Yes, ma'am. Yan, may customer po tayo. Yan po yung anak ko talaga naman.
Ano yon? Di bago mo na bayaran.
Ano gusto mo? Coco ka din?
Ayan guys. Dito ang oras ay ano na, mag-aalas 6 na ng gabi. Ay ha, oo nga, hapon na yun. Pero medyo maliwanag pa naman. Ayan lang. Sito 15 be. So yung bigas, kaka-deliver lang din kanina. So ngayon ay araw ng Lunes. So ang dami naming ginawa. Madami kaming deliver at madami ding binayaran. Nakakasakit ng ulo.
Magkano ang aray?
<laughs> Ayan. 15.
Tayo mo man.
15. 30.
Hindi.
Oh?
Magkano ang aray?
12. 38.
Hindi ka. Wala yung
Ay, bibili ka pa ng tinapay?
Nagano ha? Kayo nagpipilas nito?
Ano yan?
Ito?
Anong pilas?
Ito ha? Hindi ha?
Baka are.
Ay, meron pala. Ito pala.
Meron dyan. Meron tayong pilas-pilas dyan. <laughs> Ayan. 12 at 6. Ano pa be?
Meron pa yata doon.
Ilan?
Ano?
Isa lang?
Ah.
Di 18.
Meron pa ako doon.
Sige, mamaya ko na lang pulutin.
<clears throat> Magkano ang aray?
18 be?
Ito ha?
Oo.
Parehas na.
Oo.
Salamat.
12 at 6. 32. Ano, madam? Gatas?
Ere po, madam. Ere. Ano pa?
Bibili ako ng